Salamat sa pagbabalik sa Miss Layla Stories. Ang ating kwento ngayon ay mula kay Onyok. Ngunit bago tayo magumpisa, huwag sanang kalimutan na pindutin ang subscribe at mag-like sa video. Salamat! Simula pa lang ng aking pagkabata, alam ko nang hindi madali ang buhay sa probinsya. Ako si Onyok, 22 anyos, panglima sa anim na magkakapatid. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa probinsya, Miss Layla, kung saan ang araw-araw ay pauli-ulit lang, gising sa umaga, hanap ng pagkakakitaan, at uwi sa gabi na halos wala pa ring laman ang bulsa. Dahil sa kahirapan, hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Nagkasya na lang ako sa kung anong trabahong meron. Minsan construction, minsan mangingisda, minsan wala. Pero kahit ganoon, hindi ko ininda ang hirap. Sanay ako sa pawis at dumi. Wala pa rin akong asawa, binata pa ako. Siguro dahil wala rin naman akong maibubuhay. Isang araw, dumating ang tito kong si Esteban mula Maynila. Isa siyang pulis doon, at minsan-minsan lang kung makadalaw sa amin. Umuwi siya para magbakasyon. Sa isang salu-salo ng pamilya, habang nag-inuman kaming mga pinsan, naroon din si Tito Esteban. Naging tahimik ang pag-uusap namin hanggang sa kinausap niya ako ng masinsinan. "Gusto mo bang sumama sa Maynila, Onyok? May kakilala akong naghahanap ng tao sa hardware niya. Stay in, may kwarto, libre ang bigas. Ayos na, di ba?" Wika ni Tito Esteban. Para sa akin, isa itong pagkakataong hindi ko pwedeng palampasin. Wala akong maayos na trabaho sa probinsya, at kung tutuusin, wala rin naman akong kinabukasan doon. Kaya't matapos kong makausap ang mga magulang ko at pumayag sila, agad akong sumama kay Tito Esteban papunta na Maynila, Miss Layla. Pagdating namin doon, ipinakilala ako ni Tito kay Sir Rolando, kapwa niya pulis at may-ari ng hardware. Malugod akong tinanggap ni Sir Rolando at agad akong pinatuloy sa maliit na kwarto sa itaas ng hardware. Hindi man malaki, ayos na rin. May sarili akong banyo at lutuan. Para sa akin, paraiso na ito kumpara sa dati kong kalagayan. Madali lang ang trabaho ko sa hardware, Miss Layla. Maglilinis, mag-ayos ng paninda, at tutulong sa mga customer. Minsan, kapag maraming delivery, tumutulong din ako sa pag-aayos ng mga gamit, pero hindi na ako sumasama sa biyahe. May sarili namang truck ang hardware, at ang driver pati ang dalawang pahinante ang nag-asikaso ng deliveries. Pero ang mas malaking dahilan kung bakit ako kinuha ni Sir Rolando ay dahil gusto niyang may nakatira sa hardware para may nagbabantay. Hindi niya maasahan ang driver at mga pahinante dahil may mga pamilya sila at umuwi sila pagkatapos ng trabaho. Dahil stay in ako, araw-araw kong nakikita si Ma'am Sheila, ang misis ni Sir Rolando. Siya ang namamahala sa hardware. Kung tutuusin, hindi siya mahirap mahalin. Maganda si Ma'am Sheila. Kahit 37 na siya at may dalawang anak, Napapanatili niya ang kaseksihan at kinis ng kutis niya. Pero may isang problema, masungit siya. Palagi siyang nakasimangot, mabilis uminit ang ulo, at mahigpit sa trabaho. Kapag mali ang ginagawa namin, napapagalitan agad kami. Pero kahit ganoon, hindi ko maiwasang humanga sa kanya. Sa tuwing papasok siya sa hardware, parang gumagaan ang pakiramdam ko kahit alam kong susungitan na naman niya ako. Palagi ko siyang inaabangan, Miss Layla, sa tuwing papasok siya sa hardware. Hindi na siya maalis sa aking isipan. Minsan nga hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko, kahit oras ng trabaho, agad akong nagtutungo sa banyo. Doon ako nagpaparaos at pinagpapantasyahan ko si Ma'am Sheila. Sa paglipas ng mga buwan, lalong lumalim ang paghanga ko kay Ma'am Sheila. Naging parte na siya ng araw-araw kong buhay. Pakiramdam ko, hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi ko siya nakikita. Ngunit nag-ingat din ako dahil baka malaman ni Ma'am Sheila, magagalit sa akin. Pero isang araw, isang bagay ang nagbago sa pananaw ko sa kanya, isang lihim na hindi ko inaasahan. Nahuli ko si Ma'am Sheila na may ibang lalaki. Hindi ko sinasadyang mahuli si Ma'am Sheila. Noong araw na iyon, may hinahanap akong paninda sa gilid ng hardware nang makita ko siya, kasama ang isang lalaking hindi ko kilala. Sa una, inakala kong customer lang ito, Miss Layla. Pero nang lumingon ako, doon ko nakita ang isang bagay na nagpahinto sa tibok ng puso ko. Naghahalikan sila. Nakatago sila sa gilid, malayo sa paningin ng ibang tao. Pero hindi nila ako nakita. Nanginginig ang kamay ko. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Nagtagpo ang mga mata namin ni Ma'am Sheila. Nanlaki ang kanyang mga mata at agad siyang umurong palayo sa lalaki. Agad ding umalis ang lalaki, halatang natakot nang mahuli ko sila. Si Ma'am Sheila naman, hindi makatingin sa akin. Namutla siya at parang hindi makapagsalita. Hindi ko alam kung galit ako, nalulungkot, o natatakot sa nalaman ko. Pero isa lang ang sigurado, may itinatagong lihim si Ma'am Sheila. Kinahapunan, sarado na ang hardware. Nakaalis na ang ibang empleyado. Ako na lang at si Ma'am Sheila ang naiwan. Lumapit siya sa akin, mahinahon at hindi na masungit. "Onyok, pwede ba kitang makausap?" Wika niya. Hindi ako sumagot, pero tumango ako. "Alam kong nakita mo," mahina niyang sabi. "Pakiusap, huwag mong sabihin kay Rolando." Dagdag niya. Tahimik akong nakinig. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. "Bibigyan kita ng pera," dugtong niya. "Basta wala kang sasabihin kahit kanino." Anya at napatitig ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa oras na yon, Miss Layla. Hanggang sa biglang may pumasok sa isipan ko. Noon ko naisip ang isang bagay na matagal ko nang gustong sabihin sa kanya. "Hindi ko kailangan ng pera, Ma'am," sagot ko. "May gusto lang ako," dagdag ko.
Ano ang gusto mo? Nalilitong tanong niya. Hindi ko agad siya sinagot at pinakiramdaman ko muna. Sa oras na yon, Miss Layla, mas lalong mag-init ang pakiramdam ko at lumakas ang loob ko dahil natuklasan ko ang lihim ni Ma'am Sheila. Matagal na kitang gusto, Ma'am, pagbigyan mo lang ako isang beses. Lakas loob kong wika sa kanya. Nagkatinginan kami. Nakita ko ang gulat sa mukha niya. Alam niyang hindi pera ang gusto ko, at alam niya kung ano yon. Hindi nakaimik si Ma'am Sheila sa sinabi ko, Miss Layla. Kita ko sa mukha niya ang gulat at pag-alinlangan. Namula ang kanyang pisngi, pero hindi siya kumibo. Matagal siyang nanatiling tahimik bago siya biglang tumalikod at umalis. Naiwan akong nakatayo, kinakabahan sa sinabi ko. Ano ba itong ginawa ko? Baka magsumbong siya kay Sir Rolando. Kinagabihan, hindi ako mapakali sa kwarto ko. Naisip ko kung ano ang iniisip ngayon ni Ma'am Sheila. Galit ba siya? Natatakot? O baka may ibang nararamdaman din siya? Hindi ako nakatulog sa gabing iyon, Miss Layla. Kinabukasan, maaga siyang pumasok sa hardware. Tulad ng dati, mahigpit ang kanyang mukha, pero may kakaiba sa kanyang kilos. Lumapit siya sa akin at bumulong, "Mamaya, usap tayo." Wika niya. Ramdam kong bumilis ang tibok ng puso ko. Ano kaya ang sasabihin niya? Dumaan ang buong araw na hindi ako mapakali, Miss Layla. Hanggang sa pagsapit ng hapon, nagpaiwan muli si Ma'am Sheila sa hardware. Ako lang ang tao roon, at siya. Nakatayo si Ma'am Sheila sa harap ko. Hindi na siya masungit. Sa halip, seryoso at halatang kinakabahan. "Onyok," mahina niyang sabi. "Pumapayag ako, basta mangako ka na hindi mo sasabihin kay Rolando ang nakita mo." Wika niya. Halos hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Ang babaeng matagal ko nang hinahangaan, ang babaeng dati mahigpit at istrikto sa akin, ngayon ay pumapayag sa gusto ko. Nanginginig ang kanyang kamay nang hawakan niya ang braso ko. "Tandaan mo, Onyok, walang makakaalam nito." Muling wika niya. Hindi agad ako nakapagsalita, Miss Layla, at tumango na lamang ako dahil hindi pa rin kasi ako makapaniwala. Ngunit may mga kondisyon si Ma'am Sheila. Hindi daw niya alisin ang mga suot pang itaas niya. Bawal ko daw siyang halikan habang ginagawa namin iyon at bawal ko din daw siyang hawakan. Pumayag ako sa mga kondisyon niya. Ang mahalaga lang sa akin ay makuha ko sa kanya ang gusto ko. Sa mga panahong iyon, Miss Layla, isang beses pa lang ako nakaranas ng ganun at doon pa sa mga bayarang babae. Dahil hindi ko pa naranasan ang magkaroon ng kasintahan. Hanggang sa muling nagsalita si Ma'am Sheila, sabi niya mauuna daw siyang umakyat sa kwarto ko upang gagamit ng banyo at para makapaghanda. Para itong panaginip sa akin at hindi pa rin ako makapaniwala na ang matagal ko nang pinagpapantasyahan na si Ma'am Sheila ay maangkin ko na. Nag-init na ang pakiramdam ko sa oras na yon, Miss Layla, na may halong excitement. Nag-umpisa na rin na magwala si Junjun ko. Iniisip ko kung sa paanong paraan ko yun gagawin kay Ma'am Sheila dahil hindi pa ako expert.
Ngunit marami na akong napapanood na video at naisip ko na gayahin ko na lang ang mga iyon. Lumipas pa ang mga ilang minuto, sumunod na rin ako kay Ma'am Sheila sa kwarto ko. Kumatok muna ako sa pinto at narinig ko mula sa loob na pumasok na daw ako. Pagpasok ko ay nakita ko si Ma'am Sheila na nakahiga na sa kama ko. Nakabalot gamit ang aking kumot at nagsabi siya ng, "Ready na ako." Nang marinig ko iyon ay para itong magandang musika sa aking tenga. Agad akong lumapit sa kanya, ngunit muli niyang ipinaalala ang mga kondisyon niya na bawal kong gawin. Tumango na lamang ako at wala na akong sinayang na oras pa. Dahan-dahan kong inalis ang kumot at tumambad sa akin ang animoy napakagandang tanawin. Natakam ako sa aking nakita, mabilis kong inalis lahat ng aking mga sagabal sa katawan. Napansin ko sa mga mata ni Ma'am Sheila ang pagkagulat nang makita niya ang dinadala ko. Kanina pa kasi ito nagwawala at hindi naman sa pagyayabang, Miss Layla, nabiyayaan ako ng kalakihan. Nang makapwesto na ako, ay mas lalo na akong nawala sa aking sarili nang maglapat na yung sa aming dalawa. Noong una ay nahirapan makapasok dahil sa kalakihan, ngunit naging maayos din na papikit na lang si Ma'am Sheila at nawala na rin siya sa kanyang sarili. Yung mga kondisyon niya ay hindi na nasunod at hindi niya ako napigilan. Nang matapos na kami ay wala kaming imikan, hindi muna kami bumangon at nagpapakiramdaman. Hanggang sa muli akong kumilos, wala na siyang tanggi sa kahit anong gawin ko sa kanya at sa pangalawang pagkakataon ay muli kaming nakatapos. Alam kong nagustuhan din iyon ni Ma'am Sheila hanggang sa nagpaalam na siyang uwi. Hinatid ko siya sa baba at sinabi ko sa kanya na ulitin pa namin sa susunod at ngumiti lang siya. Simula nang may nangyari sa amin ni Ma'am Sheila, o dapat ko na sigurong sabihin, Sheila, nagbago ang lahat. Tuwing pumapasok siya sa hardware, hindi na siya masungit. Hindi na siya yung dating istriktang babae na kahit simpleng pagkakamali, napapasigaw. Ngayon, palihim ng ngiti ang ibinabato niya sa akin. Yung tingin niya, hindi na katulad ng dati, parang may sinasabi, parang nang-aakit, parang minamahal. Sa bawat araw na lumilipas, parang mas lalo siyang nagiging malambing. Palaging siya ang huling umaalis sa hardware. Palaging may dahilan para magpaiwan. At sa bawat pagkakataong iyon, inuulit namin ang bawal naming ugnayan sa loob ng kwarto ko, sa likod ng stockroom, kung saan walang nakakakita. At kahit ilang beses pa yon mangyari, parang hindi kami nagsasawa. Parang mas lalong tumitindi, lalong lumalalim. Hanggang sa isang araw, habang magkasama kami sa loob ng kwarto, tumingin siya sa akin na may lungkot sa mga mata. "Onyok, hindi ko na alam kung paano ko itatama to. Pero gusto na kitang makasama, kahit alam kong mali. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kasi totoo, hindi lang siya yung nahulog. Ako rin. Hindi ko alam kung kailan, pero unti-unti, napalitan ng tunay na damdamin yung dati kong paghanga lang sa kanya. At ngayon, narito na kami, parehong nahuhulog sa isang bangin ng lihim at kasalanan. Sa araw-araw na nangyayari sa amin, alam ko, hindi na lang ito basta libog. Hindi na lang ito pagnanasa. May puso na kaming nadadamay. May damdamin ng nasasaktan at natatakot. Lalo na ako. Kasi habang lumalalim ang relasyon naming dalawa, mas lalo kong nararamdaman ang takot. Paano kung malaman ni Sir Rolando? Pulis si Sir. May baril. May kapangyarihan. At higit sa lahat, asawa siya ni Sheila. Isang gabi, habang mag-isa ako sa kwarto, hindi ako mapakali. Hindi ko mapigilan ang mga tanong sa isip ko. Mahal ko na ba talaga si Sheila? At kung mahal ko nga siya, sapat ba yon para ituloy namin to? Kahit alam naming pareho kung gaano ito kasama. Doon ako napaisip ng malalim. Kaya ngayon, humihingi ako ng tulong sa inyo. Sa inyo na nanonood ng video na to. Ano ba ang dapat kong gawin? Dapat ko bang itigil to kahit ang totoo, ayoko siyang mawala? Dapat ko bang lumayo at hayaang mawala ang lahat para hindi na lumalim pa? O dapat ko bang ipaglaban ang nararamdaman ko, kahit alam kong baka ikamatay ko pa to kapag nahuli ni Sir Rolando? Mahal ko si Sheila, at naniniwala ako na mahal din niya ako. Pero may tanong na paulit-ulit sa isipan ko. May karapatan ba akong mahalin siya kung alam kong hindi siya akin? Sa ngayon, hindi ko alam ang sagot. Kaya kayo, kayo na mga tagapakinig ng kwento ko, ano sa tingin niyo ang dapat kong gawin? Paki-comment sa baba, kasi sa totoo lang, nalilito na ako.